Pero sigurado po ako na nag-assessment siya. Tapos nag-cutting siya dahil galing po yung sa teacher niya. And may mga teachers, yung mga teachers pa po yung naghahabol sa kanya para sa mga quiz. Okay? So ngayon, nag-decide po kami na pauwin muna siya kasi hindi po kami nagkulang sa ilang beses na pagpapaalala. Ngayon, baka yung magulang na po niya yung dapat kumausap o magturo sa kanya. Kasi iniisip po namin lahat po nagawa na namin. So baka po mamaya kami po yung may pagkakamali eh. lahat na gawa namin Iniisip po namin na kapag nandun po siya sa may poder na magulang niya At least yung mga magulang na po yung makakapagpaalala sa kanya Tungkol po sa pag-aaral, mga ganyan So ayun po yung reason namin At yung main reason po namin is yung hiyang-hiya po kami sa magulang ni Kojak Kasi may pangako po kami sa kanila Kaya tito-tita na siyempre uh, tito pag-aanuin ko po si Kojak Uh, pagtatapusin ko po yan. Pag -ano, kaya po sabi ko sa inyo, ako bala sa tuition niya, sa pag-aaral niya, sa shelter niya, sa food niya, sa name niya na tinatayo namin sa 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 industry na to. Kaso ay nga, nahihiya kami dahil ang parang naging priority ni Koja yung paglalive, ganyan. At saka, ah, uh, nakakalungkot dahil hindi ko po nagawa yon as dating teacher hindi ko po siya although hindi ko po talaga siya magagabayan na ihahatid araw-araw <laughs> kapatid, pasok, pero lahat po, ginawa po namin, lagi po namin siyang pinapaalalahanan na about po sa pag-aaral niya kasi sobrang laki po na epekto po sa amin dito ng pag-aaral. Sa, so kung sa iba, okay po yon Sa pamilya po namin, hindi. Dahil isang uh, malaking kayamanan po sa amin yung pag-aaral, uh, Kung kung makakapekto po yung pag-vlog o yung pag-live niya tungkol sa pag-aaral niya, hindi po ako makakapayag. Kasi ayoko pong maging hadlang po kaming pamilya niya para sa pangarap niya, para sa pag-aaral niya. Yun po yung gusto naming i uh, iparating. So, uh, next po. Kaya po sila kaya si, sila kalo. Wala pa rin silang page, sila silang vlog. Kung mapapansin nyo, hindi sila yung talagang literal na vlog kasi ayaw nilang mahati yung oras nila. Gusto nilang mag-focus sa pag-aaral. Silang dalawa na yun mismo. And kahit ngayon, parang may ginogol pa sila. Kasi meron na kami vlog pero ayaw nila. Kung baga, priority first pag-aaral. At saka po, kahit po si Kalo pinauwi ko po yan. Nung umpisa pa lang po kami, nag-umpisa pa lang po kami, pinauwi ko po yan. Kasi, nung nakaramdam po yan ng sarap, medyo na naging manginom naman si Kalo, ganyan. Pero, binago niya. Binago niya yung sarili niya, pero wala akong kahit na ano sinabi sa kanya. Tatlong buwan na, nawala si Kalo sa amin. As nung pinabalik namin, sobrang grabe yung epekto kay Kalo. As in, Ang gra grabe pag-aaral ni Kalo, nakatapos, regular, sobrang grabe yung lesson na natutunan ni Kalo sa pangyayaring yun. Tough love, sabi nga, mahirap pero kailangan. Then, kaya nung pinauwi namin si Kojak at sinabi namin sa vlog, kasi sinasabi lang namin po na dumating yung tatay niya. Pero lahat po yun, ginagawa lang namin yun. Dahil inaalalayan po namin si Kojak dahil tinitingnan po namin na baka maging okay bigla kasi gustong gusto rin po namin bumalik agad si Kojak sa amin. Pero yun nga po, mahirap naman po kung walang ang tawag doon, walang walang sense ng improvement. So ganun. Again, nagsisinungaling po kami doon, sinasabi namin, nandiyan lang po yung tatay niya, kaya umali, kaya pinauwi namin. Nagsinusulit, nagsisinungaling lang po kami doon, sinasabi lang po namin yun para mag, uh, humiram po kami ng time para uh, tingnan po siya at saka, ang tawag doon, yung uh, manmanan kung nag-i-improve o hindi. Kasi gusto namin siya kagad bumalik. Sabi ko nga po, sanay na kami na kami-kami lang Kung gusto lang namin humatak ng ibang, uh, ibang tao Papataas, kaya naradagdagan kami dito uh, Hindi kami kasi selfish Ibig sabihin, si Kojak Tinuturing po namin niya na hindi kaibigan Kundi pamilya, kapatid Yun yung turing po namin dyan. Kung malimot po kami ng desisyon Patawarin niyo po kami Kasi hindi namin kay... Na hindi makita si Kojak na makatapos Sabi ko nga po sa inyo uh, Nagawa na namin lahat Pinansyal, payo, pag-aaral, pang -aaral, Pero talaga, uh, pag ayaw na isang tao, ayaw talaga Nasa kanya naman yan Kaya ngayon, uh, pag nakapokus si Kojak at okay na siya Kasi may mga problema din po sila ng family nila May problema din po sila, hindi lang naman po pag-aaral eh lagi po siyang merong tahanan para po dito sa may camping bed. Kumbaga lang po, ayaw namin nga po lang sa pangarap niya para sa pag-aaral dahil lagi pong busy dito, laging uh, may ginagawa, laging masaya, lagi may lakad. So baka mamaya maging uh, hurdles o barrier yung para sa pag-aaral niya. Ah, uh, yun. Tapos, ah uh, sa mga nagsasabi na ginagamit lang po namin si Kojak, eh, ang tanong ko lang naman po, paano niyo po ba nakilala si Kojak? So yun lang. At saka, hindi po namin pinilit si Kojak dahil siya po ang gustong gustong sumama sa amin noong umpisa pa lang po. At nakita ko po na napakabuti po talaga ng puso ng bata na yun. Kaya sabi ko, sama po namin to sa paglipad. Okay, so wala po tayong kaso doon. Kasi lahat po ng kasama po dito, hinihila po namin na uh, pataas. At kahit uh, hindi ko po kadugo, tinuturing ko po na pamilya. Sadyang mapanghusga lang po yung mga mababa ang level na pangunawa. Kaya wag po kayong maniniwala sa mga fake news kasi actually hindi na, hindi ko na nga po kailangan mag-explain eh. Kumbaga na, natakot lang po ako ngayon dahil baka may lumabas na iba. Kawawa naman po si Kojak. Iba yung binabato niyo sa tao. Kumbaga kaya lang po namin ginagawa ito para sa pag-aaral. Siguro lahat naman po tayo eh. Bawat pamilya ko nyari may nyari nag nagge-games yung anak mo, ganun. O oh, tama na ya, mag-aral ka. Parang ganun lang siya. Pero sabi ko nga top love siya na. Syempre, As a teacher dati, hindi ko po papayagan na hindi makatapos yung bata na yun. Supportado pa rin po namin yun. So, uh, uh, kinausap po ulit namin yung magulang ni Kojak dito personal. At sabi namin, tingnan uh, ulit kung mas maging okay si Kojak. Kasi ganun pa rin. Uh, at saka ito po, bago po mangyari lahat yan, gumawa na rin po ako ng way. Kinausap po rin po yung magulang ni Kojak na uh, ito po, babagsak ko lang po yung anak nyo. Ano po ba yung magagawa natin, tita, tito? So, ginawan po nila ng paraan, ina, bla, bla, bla. Uh, nag, ano sila, nag, naging okay si Koja, kinausap ulit lahat ng mga teachers. Naging okay, kaso nang enrollan nga ulit, nagtaka po. bakit naging ganun? Di, di pumasok, ganyan, ganyan. Kaya natatakot po ako, baka kami may problema. Pero, lagi po namin siyang pinapaala, lagi po siyang chineche kung pumasok o oh, hindi. Okay naman, Masok naman daw. <laughs> Tsaka, last, isa pa namin uh, palang... Uh an dati hindi ko na po babanggitin kung sino at alam ko naman po kung alam nyo kung sino yon yun ho wala ho akong masasabi sa tao na yon dahil yung tao ho na yon kung napanood niyo naman yung huling vlog namin talaga bagsak bagsak siya and after po nun hindi na po siya talaga pumasok at marami pong akong hindi pwedeng sabihin dito sa tao na yon ako po ang nagpaalis sa tao din na yon, kaya gusto ko po ako na lang po yung sisihin nyo. Kasi kapag nagpaliwanag po ako, ayoko po makasira ng tao dahil may pinagsamahan po kami ng tao na yon. Alam niyo na po kung sino yon. Again, hindi ko po kayang sabihin dito dahil masisira po yung tao na yon. Basta sa lahat na nangyari, wala kaming kahit na anong natanggap na sorry sa tao na yon. Okay? Pero all goods lang. Kaya ko po sinasabi na hindi ko pwede sabihin kasi may pinagsamahan po kami at mahal ko din po yung tao na yun na nakasama namin dati. Okay? At lahat po ng kwento na yan na sinasabi ko, alam po lahat ni Kojak yan. Kaya siguro kapag nagkwento na lang yung tao na yun, tsaka na lang kami sasagot kung ano yung totoo at tsaka tama. Kasi lahat po ng sinasabi namin, eh meron po kaming ebidensya. Grabe na may 100 k ayun, meron po kami lahat na ebidensya. Again, ako po yung nagpaalis sa tao na yun. And uh, happy kami dahil ginawa namin yun. At buti na lang ginawa namin yun dahil nakita namin yung tunay na motibo. Okay? So, okay po tayo. Uh, uh, actually, uh, Ang pinaka nakakalulungkot dito ay si Kalo kasi siya yung nagpasok sa dalawa kasi kaklase nga po nila yan. Ako, uh, never namin sila pinilit sa lahat Uh, kaya gusto ko isama sa amin uh, para kahit pa paano makatulong ako sa simula para uh, sa pagtatag ng pangalan po nila. Tapos, balik po tayo kay Kojak, yung mga maliliit po na reason, minsan nagpapaal magpapaalam po si Kojak pero nasa bahay na po nila. So, ang winoworry ko po doon, nasabi ko rin po to, tita-tito, baka pumamaya dyan, eh, nag may mangyaring masama Ano po mukhang Iaharap ko sa kanila Eh sami sa na kapoder Eh nagpaalam Nandoon na sa kanila At ang masama pa po dito May mga times po Na hindi po nagpapaalam Si Kojak Actually si Kelsey din Kaya po may time po dito na Nagban po kami sa kanila Hanggang alas 12 Bawal na sila lumabas Kasi May time po na umiinom sila Baka mamaya Nagdadrive sila Ma Ma Maaksidente ma Ganyan So yun po yung mga reason Ngayon Ah uh, uh, Tingnan ko lang po dito Ah uh, tapos po, isa pa reason, uh, may content po kami. Minsan, ah uh, hinihintay pa po namin si Kojak. So, nadidelay kami. Minsan naman po, nakakalimutan niya na may content kami. Planado na lahat. So, sabi ko nga po, ito seryoso po kami sa bagay na to kasi may mga taon naghihintay po sa amin para sumaya. So, hindi po namin po pwedeng uh, huminto kami para sa iba. Pangarap po namin to at pagpapatuloy po namin to kahit na ano po mayari. So, yung po yung mga small reason Uh, patungkol po kay Kojak Pero again sa isang tao na sinasabi ko Sa dati namin nakasama Hindi na po ako magsasalita doon So ayun po Hanggang dito na lang po At uh, marami, uh, marami pa po Pero hanggang dito na lang po Kahit kay Kojak at saka sa isa Marami pa po Pero hanggang dito na lang po At least nalaman niyo po Yung mga uh, <laughs> Yung mga reasons So again Kami pong pamilya Binigay po namin uh, lahat at hindi po kami nagkulang sa lahat uh, pero kung ang tingin nila eh nagkulang pa kami uh, kami na po ang humihingi ng kapatawaran dahil di namin na meet yung expectation nila sa pag-aaruga sa kanila and uh, gusto ko lang po sabihin na magmahalan lang po tayo parate mag-aral, tayo nang mabuti at ang pag-aaral at diploma, yan po ang panghabang buhay na kayamanan at kay Kojak Kojak, focus ka lang parate sa pag-aaral Andito lang kami mga kuya mo, mahal na mahal ka namin. At least nalaman mo yung side namin to, mahal na mahal ka namin. Sabi ko nga sa'yo, lahat kang may bahay dito. Wala tayong kahit na anong, ano, basta ang gusto lang namin makatapos. Hindi kami po pwedeng uh, maging humps mo, kumbaga sa motor, para huminto ka. Gusto ko patuloy kang mag-aral at lahat kami nakasuporta dito. Again, mga ma'am and sir, maraming maraming salamat po sa, sa inyo. At maraming maraming salamat din po sa mga sumusuporta sa amin. Gusto ko lang po sabihin sa inyo to dahil deserve nyo rin po to malaman. At uh, gusto ko rin po sabihin sa inyo na lagi po tayo magkalat ng pagmamahalan. Dahil hindi po sa lahat ng pagkakataon na nakikita natin ay eh, negative. Ginagawa lang po natin yung isang bagay para maitama natin yung bagay na nakikita nating mali. So yun lang po. Maraming maraming salamat po. Grabe na may mga viewers. <laughs> maraming maraming salamat po. At mahal na mahal po namin kayo. Thanks so much, Paul. I love you so much. Bye.